Ate, excuse me. Umutot ka ba? Kasi you just blew me away. <laughs> Happy International Women's Day. You're welcome. Ingat. Miss, excuse me. May alam po ba kayong paggawaan ng relo dito?
Ay, wala pa, wala.
Wala. Kasi nung nakita kita, huminto oras ko. <laughs> Happy International Women's Day. Sarap na kinakain mo, ah. Have a great day. Excuse me. Siguro magaling ka sa puzzles. Hindi. Bakit? <laughs> Kasi simula pa lang ng araw, nabuo mo na araw ko eh. Oh, <laughs> Happy International Women's Day. God bless. You're welcome. Miss, excuse me. Pwede po bang pa-check ng shirt ko? Check mo lang. Hawakan mo. Alam niyo po ba kung anong material niyan?
Please.
Hindi. Boyfriend material. <laughs> Happy International Women's Day.
Sampaguita talaga.
<laughs> Oo, Sampaguita. Hindi ko po kasi alam kung ano yung katapusan ng universe, pero alam ko kung ano ang simula.
I'm late na, I'm late na.
Wait lang! <laughs> Come here! No! Hahabulin kita! Kasi sabi ng parents ko, sundan ko daw yung puso ko. Excuse me, miss. Pwede bang tumingin kayo sa akin para magkaroon tayo ng pagtingin sa isa't isa? <laughs> Happy International Women's Day! <laughs> Ay, sorry, I fell for you. <laughs>
Thank you.
God bless. Ingat ka. Ate, excuse me. Floor wax ka ba?
Ah, bakit?
I love you. Ay, sorry, nadulas ako. <laughs> Happy International Women's Day.
Oh, thank
God bless. You're welcome. Excuse me po. Batangueña po ba kayo?
Hindi.
Hindi po. Hinahanapan ko po kasi kayo ng mali, kaya lang ala eh.
Wala.
<laughs> Happy International Women's Day po.
Ay, oo nga pala. Thank you.
Ma'am.
Thank you, kuya.
Ate, excuse me. Batangueño ka ba?
Ba't mo alam?
Oo. Seryoso?
Oo, Batangueña.
Hinahanapan po kasi kita ng mali, kaya lang ala eh. Ala eh.
Paano mo nga nalaman?
Ay, hindi po. Pick up line mo na.
Hindi ko mag-guess.
<laughs> Happy International Women's Day, ma'am. Excuse me. Sampaguita ka ba?
Ha? Ay, joke ba yan?
Sampaguita ka ba? Mm.
Bakit?
Kasi sinasamba kita.
Oh my God.
<laughs> Happy International Women's Day.
Oh, thank you.
God bless. Ate! Ate, miss, miss. Excuse me. Alam niyo po ba yung pinakamasayang lugar dito sa UP?
Ah, Pinakamas. Sa mga kainan po siguro.
Mm. Sa mga kainan.
<laughs> Most likely.
Wait lang, urong ka. Tabi tayo. Ito na pinakamasayang lugar sa UP.
Ano?
No?
Sorry, I fell for you. Ikaw na ba si Mr. Right? <laughs> Ikaw na wala. Happy International Women's Day.
Thank you.
<laughs> God bless. Uy, bulaklak ka ba? Ang dami mo kasing ugat sa paa.